Praise God. Tayo po ngayon ay magluluto muna ako ng kakainin ko mamayang tanghali. Alas 10 lang pa lang, ano? Lulutuin ko muna kasi maglalaba ako ngayon. Sige, tignan natin yung lulutuin kong tanghalian ko, no? Uy, dalawang pula, oh. Dalawang pula. Lagyan natin ng konting asin. Then, bati. So, yan ano, itlog. Ito naman, ito. Ano ba ito? Nakabalot ng aluminum foil eh. Yan. Okay. Sige. Lagay muna tayo ng konting mantika. Yan. Dito sa kawaling maliit. Ganyan ha. Okay. Okay, lagyan na natin ng apoy. Kaapoyin na natin. Ito kakainin ko tanghalian to. O, super kalan. Ayun, may apoy na ha. Yan. So, susubukin na natin kung meron ng apoy o wala pa. Lakasan natin ng konti. Yan. Yan, nakikita nyo po, ano? Lulutuin ko na itong aking tanghalian. Pritong itlog at saka ito, ano ba ito? Embutido. Yan. Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Senior Citizen, Stroke Nose, 6 years, person with disability, 6 na taon. Lutuin na natin.
So, pwede na natin ilagay ito. Okay, ayan. Itlog. Dalawang pula, no? Swerte, dalawang pula. Swerte ba yon? <laughs> Pag dalawang pula, swerte ba tawag nila doon? Swerte po ba yon? Ayun nga. Yan, binaliktad na natin. So, may kanin. Sasangag natin ito eh. Sangag. Siyempre, sasangag natin itong kanin doon mismo sa pinaglutuan ng itlog. Bumili ako ng kanin, 10 piso. Eh, meron kaming leftover kagabi. Eto nga. Pagsasabayin ko na yung binili ko 10 piso kanin. Ano, pagsasamahin ko pala. Para pareho silang mainit. Simple lang, ano po. Ito na, oh. Tabi muna natin. Yan, lagay na natin itong embutido. Yun.
Yun. So yung kanin. Ito pa.
So, ayan po ang aking kakainin mamaya, tanghalian. Kaya niluto ko na, itatabi ko. Mamayang after ng maglaba ko, birahin ko na. Ibig sabihin, kaya kakainin ko. At least hindi ako nagmamadali. Kasi paliliguan ko pa yung aking mga aso mamaya. Mamaya pala, after lunch. Ganyan pong ginagawa ko sa aso. Pinaliliguan ko sila. Tuloy. Ayan. Ito yung kanin. Ito yung ulam. Yung embutido at saka itlog. Ito naman yung, yan, hugasan. <laughs> Ito naman yung, oh, pagkain ng aking mga aso bago luto ito. At ay balon-balon na ng manok. Kumain na silang dalawa. Dalawa kasi yung aso ko eh. So, si Summer at Winter. Ayun. Okay. Sige, hanggang dito na lamang po ano, ang ating munting video ah. Ayan, pinatay ko na. So, dyan na muna yan. Ito na. Kanin, tsaka ulam. Nakatabi na. Ayan, tatabi ko muna. Ayan, nakita nyo po ano, yung aking kakainin tanghalian. Niluto ko na. Ang purpose, para hindi na ako magmamadali mamaya. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Senior Citizen, Stroke Nurse, at Person with Disability sa awa't biyaya ng ating Panginoon Diyos. Ito po, nakakagawa pa po ako ng gawain sa bahay. Okay, nandito na lamang po ano, ang ating munting video. Thank you for watching. Like and share kayo mga nasharean, share nyo po sa iba. God bless us all. Thank you for watching.